Agapayan, kaagapay mo sa paglagong espiritual.
Kumusta ka, kaagapay? Anuman ang iyong pinagkakaabalahan sa mga oras na ito, sana samahan mo ako sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Tayo ay magkakasamang muli sa loob ng tatlumpung minuto. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa ating programang Agapayan. Dito lamang yan sa seven oh two D Z A S, F E B C, Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. At tayo po ay kasapi sa K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Kaagapay, isa na namang napakagandang paksa ang ating tatalakayin sa gabing ito. Ito ay may temang nagkakaisa sa tapat na paglilingkod. Kaagapay, ikaw ba ay uh, nakapagtanong na sa iyong sarili? Bakit napakaraming iba't ibang denominasyon o uri ng mga simbahang Kristiyano? Silang lahat ay nagsasabing sumusunod sila sa Biblia, pero bakit parang hindi sila nagkakaroon ng pagkakaisa? Ang pagkakaiba ng mga denominasyon ay isang bagay na nakakabahala sa mga Kristiyanong nagnanais ng pagkakaisa. At hindi lamang sa mga denominasyon makikita ang pagkakaiba-iba. Kahit na sa loob ng iglesia ay matatagpuan din ang mga pagkakaiba sa paninindigan at paniniwala. Maobserbahan natin ang iba't ibang Kristiyano at iba't ibang mga lider na may kanya-kanyang paninindigan tungkol sa mga bagay-bagay. Banggitin natin ang ilang halimbawa. Tungkol sa pananamit, may mga Kristiyanong naniniwala, halimbawa, na ang mga babae ay hindi dapat magsuot ng uh, pantalon sa loob ng simbahan. Kailangan ang mga babae ay nakasuot ng bestida. Tungkol sa estilo ng pagsamba or worship style, may mga simbahang gumagamit lang ng piano o organ at himno lamang. May mga simbahan ding kumpleto sa mga instrumento ng kanilang banda, mga gitara, drum set at iba pa, at modernong praise songs. May ilan-ilan pa ring mga simbahan na ayaw gumamit ng kahit anong instrumento. Tungkol sa pagkain, may mga Kristiyanong ipinagbabawal ang dinuguan. May mga Kristiyanong kahit ano kinakain. Sabi pa nila, I eat anything that doesn't bite me. Kinakain ko kahit anong hindi kakagat sa akin.
Tungkol sa fellowship sa ibang grupo, may mga simbahan na ayaw makipag-fellowship sa hindi nila katulad na denominasyon. May mga simbahan na masyadong economical. Kahit anong simbahan o denominasyon ay sinasamahan sa fellowship. Kaagapay, marami pang mga bagay ang mababanggit natin na tungkol dito ay iba't iba ang palagay ng mga Kristiyano. Mayroon bang paraan upang masuri natin ang mga pagkakaiba-iba at upang magkaroon tayo ng katatagan tungkol sa sarili nating palagay, paniniwala at pamamaraan? Oo, kaagapay, ang Romans chapter fourteen ay nagbibigay ng mga pamantayan at prinsipyo na makakatulong sa atin upang harapin ang mga magkakaibang mga palagay. Merong tatlong larangan. Bago natin tunghayan ang nilalaman ng Romans chapter fourteen, dapat nating alalahanin na may tatlong larangan ng buhay kung saan maaaring magkaroon ng iba't ibang palagay. At sa bawat larangang ito ay may angkop na prinsipyo na dapat sundin ng Kristiyano. Unang larangan, sa mahalagang bagay, pagkakaisa, in essentials, unity. Ikalawang larangan, sa di mahalagang bagay, kalayaan, in non-essentials, liberty. Ikatlong larangan, sa lahat ng bagay, pag-ibig, in all things, charity. Ang mahalagang bagay o unang larangan ay tumutukoy sa mga katotohanang may kinalaman sa kaligtasan. Halimbawa, ang katotohanan na ang kaligtasan ay sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya. Salvation is by grace through faith na nakasaad sa Ephesians chapter two verses eight and nine ay mahalagang katotohanan na dapat magkaroon ng pagkakaisa ang mga Kristiyano sa bagay na ito. Hindi pwede magkaroon ng pagkakaiba-iba ng paniwala tungkol dito. Subalit sa ikalawang larangan, sa di mahalagang bagay, dapat may kalayaan ng mga Kristiyano na sundin kung ano ang naaayon sa kanilang konsensya. Halimbawa, ang paraan or mode ng bautismo, kung ito ba ay lubog o wisik, ay kabilang sa mga di mahalagang katotohanan. Ang ibig sabihin, ang kaligtasan ay hindi nakasalalay sa bautismo, maging ikaw man ay inilubog o winisikan lamang. Isa pang halimbawa, ang estilo ng pagsamba or worship style. Hymns only or praise songs ay kasama sa mga di mahalagang bagay. Walang kinalaman ito sa ating kaligtasan. Kaya't pwedeng magkaroon ng pagkakaiba-iba sa mga bagay na ito.
Sa mga bagay na walang epekto sa kaligtasan, dapat bigyan natin ng kalayaan ang bawat isa. Huwag lamang ito mauuwi sa kasalanan. Huwag nating ipagpilitan sa iba ang ating mga palagay, mga pamamaraan, o mga ayon lamang sa ating kagustuhan. Pero sa ikatlong larangan, dapat nating pangibabawin ang pag-ibig sa lahat ng bagay. In all things, charity. Una, sa ating pagbibigay diin sa mahalagang bagay. At pangalawa, sa ating pagsunod sa mga di mahalagang bagay. Pangatlo, dapat lagi nating isagawa ang lahat na inuudyukan ng pag-ibig. Ngayon, kaagapay, tignan natin ang sitwasyon ng iglesia sa siyudad ng Roma. Ayon sa mga dalubhasa, ang iglesia sa Roma ay kinabibilangan ng dalawang grupo ng mga mananampalataya. Matatagpuan doon ang mga Hudyong naging mananampalataya kay Kristo. Matatagpuan din doon ang mga Hintil, mga hindi Hudyo na naging Kristiyano. Dahil sa kanilang magkaibang pinanggalingang kultura, cultural background, may mga gawain at pag-uugali na sadyang magkaiba. May dalawang pangunahing bagay na naging sanhi ng pagkakaiba ng palagay ng mga miyembro sa Iglesia ng Roma. Una, tungkol sa pagkain, kung ano ang dapat at hindi dapat kainin. Pangalawa, tungkol sa araw ng pagsamba, aling araw ang dapat pahalagahan para sa Diyos. Dito sa Romans chapter fourteen ay nagbigay si Apostol Pablo ng mga paalaala kung ano ang gagawin tungkol sa mga magkakaibang palagay. Unang paalaala, tanggapin. Ang una at pinakamahalagang dapat nating gawin kapag may pagkakaiba ng palagay ay ang tanggapin natin ang isa't isa tulad ng pagtanggap ng Diyos sa atin at iwasan ang pagtatalo. Basahin natin ang Romans chapter fourteen verses one and three. Accept the one whose faith is weak without quarreling over disputable matters. And in verse three, the one who eats everything must not treat with contempt the one who does not, and the one who does not eat everything must not judge the one who does, for God has accepted them. Sa Tagalog, ngunit ang mahina sa pananampalataya ay tanggapin ninyo, hindi upang mag-away tungkol sa mga kuro-kuro. Sa talatang tatlo, huwag hamakin ng kumakain ang hindi kumakain, at ang hindi kumakain ay huwag humatol sa kumakain, sapagkat sila'y tinanggap ng Diyos.
Ang simbahan o iglesia ay binubuo ng mga miyembrong galing sa iba't ibang lengguwahe at pag-uugali. Halimbawa, Tagalog, Bisaya, Ilocano, Bicol at marami pang iba. Kung pagkain ang pag-uusapan, silang lahat ay may mga iba't ibang panlasa. Pero tandaan natin na ang kaligtasan natin ay hindi nakasalalay sa pagkain. Kaya't ang pinakamagandang damdamin sa loob ng simbahan ay magkaroon tayo ng pagtanggap sa isa't isa. Huwag gawing dahilan ng ating mga pagkakaiba na maging sanhi ng paghihiwalay o pagkakanya-kanya sa loob ng iglesia. Sa ating mga simbahan, ano ang mga pagkakaiba-iba ng mga miyembro natin na maaaring gamitin ni Satanas para tayo ay paghiwa-hiwalayin? Pangalawang paalaala, iwasan ang paghatol. Iwasan natin ang paghatol sa iba. Diyos lamang ang may karapatang humatol sa bawat isa sa atin. Basahin natin ang Romans chapter fourteen, verse four and verse twelve. Who are you to judge someone else's servant to their own master? Servants stand or fall, and they will stand, for the Lord is able to make them stand. And in verse twelve, so then each of us will give an account of ourselves to God. Amen? Napakaganda ng pangako ng Romans chapter fourteen, verse four. Ang Panginoon lamang ang may karapatang humatol sa atin kung tayo ba ay tumatayo o nabubuwal. At Panginoon mismo ang magbibigay sa atin ng kalakasan upang manatiling nakatayo at hindi mabubuwal. Hindi ibig sabihin na basta baliwalain natin ang ibang mga Kristiyano at sabihin natin sa kanila na wala tayong pakialam sa buhay nila at sila din ay walang pakialam sa buhay natin. Hindi. Bilang magkakapatid ay dapat laging may malasakit tayo sa isa't isa. Pero ang ibig sabihin, sa mga bagay na hindi apektado ng kaligtasan at hindi naman gumagawa ng kasalanan, bigyan natin ng kalayaan ng bawat isa na maging sarili niya kahit na siya'y naiiba. Ang bawat isa sa atin ay may personal na relasyon sa Diyos at ang ating konsensya ang dapat maging gabay natin kung anuman ang mabuti o masama para sa atin. Pangatlong paalaala, igalang ang motibo. Igalang natin ang motibo o dahilan kung bakit ginagawa ng Kristiyanong kapatid ang kanyang ginagawa. Kung ito ba'y ginagawa niya para sa Panginoon According to Romans chapter fourteen verse six, whoever regards one day as special does so to the Lord. Whoever eats meat does so to the Lord, for they give thanks to God. And whoever abstains does so to the Lord and give thanks to God. Amen. Kahit naiiba ang ugali o nagugustuhan ng Kristiyanong kapatid natin, may kasabihan nga, give the benefit of the doubt. Bigyan ng mabuting pakahulugan ang ginagawa ng kapwa. Iwasan natin na lagyan ng malisya ang ginagawa ng ibang Kristiyano sa tuwing naiiba sa atin ang kanilang pag-uugali o mga nagugustuhan. Sikapin nating isipin na sila'y may mabuting layunin at gusto nilang parangalan ang Diyos. Ito ang sikapin nating maging motibo o dahilan ng lahat ng ating ginagawa o ginugusto. At maaari mong sabihin, sisikapin ko na ang lahat ng ginagawa o ginugusto ko ay magbibigay lugod sa Diyos. Pang-apat na paalaala, iwasan ang makatisod. Kaagapay, anuman ang ating gagawin, lagi nating gawing maliwanag na layunin na huwag tayong makatisod sa iba. Maaring sa ganang atin ay hindi masama ang isang bagay at alam natin na hindi naman ipinagbabawal ito ng Biblia. Pero kahit na hindi ipinagbabawal, huwag nating gawin ito kung ito'y magsisilbing katitisuran sa isang Kristiyanong mas mahina o mas bata kaysa sa atin. Romans fourteen fifteen and verse twenty-one, if your brother or sister is distressed because of what you eat, you are no longer acting in love. Do not by your eating destroy someone for whom Christ died. Verse twenty-one, it is better not to eat meat or drink wine or to do anything else that will cause your brother or sister to fall. Halimbawa, wag nawang magdamdam ang sinuman, lalo na sa mga kababaihan. Pero babanggitin natin ang tungkol sa pananamit. Naitatanong ba ninyo sa inyong sarili, ang damit bang ito na gusto kong isuot ay magsisilbing tukso sa iba dahil ito'y sobrang iksi o sobrang sikip? Sa iglesia sa Roma, naging problema ang pagkain ng karne at pag-inom ng alak. May mga miyembro na iginigiit nila na sila'y malaya at walang makakahadlang sa kanila kung kumain man sila ng karne o uminom ng alak. Subalit, sinabihan sila ni Apostol Pablo, kung makakatisod ang pagkain ng karne o pag-inom ng alak, mas mabuti pang huwag kumain at huwag uminom. Kaagapay, sa ating mga simbahan, anong mga bagay ang maaaring makatisod sa iba na dapat nating iwasan?
Panglimang paalaala, sundin ang Espiritu Santo. Sikaping laging masunod ang Espiritu Santo. Maiiwasan natin ang magkamali o makatisod kung lagi nating pinagsusumikapang matamo ang pagpapala ng Espiritu Santo. Pahalagahan natin ang pagpapala ng Espiritu Santo ng higit kaysa kasayahang matatamo natin sa mga material na bagay, tulad ng mga inumin at pagkain. Romans fourteen seventeen, For the kingdom of God is not a matter of eating and drinking, but of righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Sa Tagalog, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang pagiging matuwid, kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Pang-anim na paalaala, kung nag-aalinlangan, huwag. May kasabihan tayo, when in doubt, don't. Kung nag-aalinlangan, huwag. Ang ibig sabihin, huwag nating gawin ang anumang bagay kung tayo ay may pag-aalinlangan tungkol sa bagay na iyan. Dapat sikapin natin sa tulong ng Espiritu Santo na laging maliwanag sa ating pangunawa na naaayon sa salita ng Diyos ang ating mga ginagawa. Kung may kalabuan at nagkakaroon tayo ng pag-aalinlangan, mas mabuting huwag nating gawin ang isang bagay hangga't hindi pa tayo naliliwanagan ng lubusan. Basahin natin ang Roma Kabanatang labing-apat, mga talatang dalawamput dalawa at dalawamput tatlo. Ang paniniwalang nasa iyo ay taglayin mo sa iyong sarili sa harapan ng Diyos. Mapalad ang hindi humahatol sa kanyang sarili dahil sa bagay na kanyang sinasang-ayunan. Ngunit ang nag-aalinlangan ay hinahatulan kung kumakain sapagkat hindi batay sa pananampalataya. Ang anumang hindi batay sa pananampalataya ay kasalanan. Kaagapay, ang problema ng mga nagkakaiba-ibang ugali at nagugustuhan ay nagbubunga ng ganitong katanungan. Paano natin malalaman kung bawal o hindi bawal ang isang bagay? May mga Kristiyanong nagtatanong, bawal ba o hindi bawal ang bagay na ito? Ang iba naman nagsasabi, wala namang talata sa Biblia ang nagbabawal sa bagay na ito o sa bagay na iyan. Tama naman, kaagapay, maraming mga bagay ang hindi binabanggit sa Biblia kung ito ba'y bawal o hindi bawal. Pero may mga maliwanag na prinsipyo sa Biblia na magsisilbing gabay sa atin para matiyak natin kung kasalanan ba o hindi ang isang bagay. Pag-aralan natin ang ilang prinsipyo. Unang prinsipyo, Ang katawan ay templo ng Espiritu Santo. Ito ang pangunahing prinsipyong magagamit natin. Ang katawan natin ay templo ng Espiritu Santo. First Corinthians six nineteen and twenty. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You were bought at a price. Therefore, honor God with your bodies. Ang prinsipyong ito ay nangangahulugan na anumang bagay na makakapinsala sa ating katawan ay dapat nating iwasan. Halimbawa, wala namang sinasabi ang Biblia na bawal manigarilyo. Pero alam naman natin na ang sigarilyo ay nakakapinsala sa ating katawan. Dahil dito, dapat ituring nating bawal sa ating katawan ang paninigarilyo. Kaya nga dapat nating laging tanungin, makabubuti ba o makakasama ba ang bagay na ito sa aking katawan? Kung makakasama, huwag nating gawin. Ang susunod na dalawang prinsipyo ay matatagpuan sa Unang Korinto, Kabanatang anim, talatang labindalawa. Ang lahat ng bagay para sa akin ay matuwid, ngunit hindi lahat ng bagay ay makakatulong. Ang lahat ng bagay para sa akin ay matuwid, ngunit hindi ako paaalipin sa anuman. Ang ikalawang prinsipyo ay magmumula sa katanungang, makatutulong ba? Ang prinsipyong ito ay makukuha natin sa unang bahagi ng Unang Korinto, Kabanatang anim, talatang labindalawa. Ang lahat ng bagay para sa akin ay matuwid, ngunit hindi lahat ng mga bagay ay makakatulong. Ayon kay Apostol Pablo, kahit hindi bawal ang isang bagay, hindi ibig sabihin ay gagawin niya na ito. Ang mas mahalagang tanong para sa kanya ay, makatutulong ba ang bagay na ito? Ako ba ay lalong magiging malapit sa Diyos kung gagawin ko ang bagay na ito? Makapagpapalakas ba ng pananampalataya para sa akin at para sa iba kung gagawin ko ang bagay na ito? Kung hindi naman makatutulong, hindi ko ito gagawin. Isang halimbawa mula sa ating panahon ay ang panunood ng T V o pagbababad sa internet. Walang sinasabi sa Biblia na bawal ang manood ng T V o magbabad sa internet. Pero alin ang mas makatutulong? Ang magbasa ng Biblia o ang manood o magbabad sa mga panuorin? Nasa akin ang pagpapasya. Hindi ako magkakasala kung manunood ako ng T V o magbababad sa internet. Pero lalong lalakas ang aking pananampalataya kung magbabasa ako ng Biblia. Ikatlong prinsipyo ay magmumula sa tanong na magiging alipin ba ako? Ang prinsipyong ito ay makukuha natin sa pangalawang bahagi ng Unang Korinto, Kabanatang anim, talatang labindalawa. Ang lahat ng mga bagay para sa akin ay matuwid, ngunit hindi ako paaalipin sa anuman.
Kaagapay, kahit hindi bawal ang isang bagay, ayon kay Apostol Pablo ay dapat nating tanungin, ako ba'y magiging alipin ng bagay na ito? Ibig sabihin, magiging adik ba ako ng ugaling ito? Kung magiging alipin ako ng bagay o ugaling ito, dapat iwasan ko at huwag ko itong gawin. Dito pumapatak halimbawa ang tanong tungkol sa sigarilyo. Ang paninigarilyo ay bisyo kasi ito'y umaalipin sa taong gumagamit nito. Paano ko masasabi na alipin na ako ng isang bagay? Kasi pag dumating ang pagnanasa sa sigarilyo at hindi ako mapakali hanggang hindi ko ito napagbibigyan, ang bisyo ay bagay na hindi ko mapaglabanan. Dahil dito ako ay nagiging alipin nito. Oo, kaagapay, walang talata sa Biblia na nagsasabing bawal manigarilyo. Pero ituturing kong bawal ito para sa akin dahil ito'y magdadala sa akin sa pagkaalipin. Suriin natin ang mga sarili at tanungin, anong bagay o ugali ang umaalipin sa akin ngayon? Kung mayroong umaalipin sa akin, dapat tumawag ako sa Diyos ngayon din upang ako'y kanyang palayain mula sa ganyang pag-iisip o pag-uugali. Kaagapay, kung ibig mong makalaya sa isang bisyo o masamang pag-uugali, lumapit ka ngayon sa Panginoon at humingi ka ng kapatawaran at pagpapalaya mula sa Panginoon. Nais ng Panginoon na ikaw ay maging malaya at mabuhay ayon sa kanyang kalooban. Amen. Sa Diyos ang papuri. Diyan magtatapos, kaagapay, ang ating pag-aaral sa gabing ito sa paksang nagkakaisa sa tapat na paglilingkod. At muli kitang inaanyayahan sa susunod na Sabado sa kapareho ring oras, seven thirty to eight ng gabi. Kaagapay, kung mayroon kang katanungan or any concern with regards to our topic, maaari ka magpadala ng iyong mensahe sa seven oh two D Z A S F E B C Facebook page or mag-text ka sa cellphone number zero nine nine nine, two two three, five six six eight. Ako po ay pansamantala nagpapaalam, Pastor Ronald Llobrera po sa programang Agapayan. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Agapayan, kaagapay mo sa paglagong spiritual.